Kapag iniisip ng karamihan sa mga tao ang Iran, iniisip nila ang mga headline, politika, tunggalian, balitang nuklear at kawalang tatag ang pumapasok sa isip. Gayunpaman, kapag pinagmamasdan ng Diyos ang Iran, hindi niya nakikita ang nakikita ng mundo. Nakita niya ang isang bansang nakasulat sa mga hula. Nasasaksihan niya ang isang tadhana na naglalahad ng eksakto sa kanyang ipinahayag. Matagal bago lumitaw ang Iran sa kasalukuyang mga mapa, nagsalita ang Diyos tungkol sa hinaharap nito. Matagal bago bumangon o bumagsak ang mga pamahalaan, binalangkas ng Diyos ang landas na tatahakin ng Iran sa mga huling kabanata ng kasaysayan ng tao. At kapag binasa mo ang banal na kasulatan, hindi mga aklat ng kasaysayan, hindi mga pagsusuri, hindi mga opinyon, kundi ang sariling salita ng Diyos, matutuklasan mo na hawak ng Iran ang isa sa pinakamisteryoso, nakakagulat at may pag-asa na mga tadhana sa lahat ng hula sa Bibliya. Isinisiwalat ng Bibliya na sa hinaharap, ang Iran ay hindi magiging isang tahimik na tagamasid sa mga kaganapan sa daigdig. Malaki ang gagampanan nito sa mga huling araw. Ang Ezekiel 38 ay nagpapakita sa atin ng larawan ng isang mahusay na koalisyon na bumangon upang salakayin ang Israel sa huling panahon. At isa sa mga bansang binanggit ang pangalan ay Persya, modernong Iran. Hindi ito itinatago ng kasulatan, hindi pinapalambot o ikinukubli. Malinaw nilang inilantad ito upang sa mga huling araw, ang mga mananampalataya ay hindi malito sa mga nangyayari sa kanilang paligid. Ang koalisyon na ito ay magiging bahagi ng isang pandaigdigang kaguluhan. Isang sandali kung saan ang buong mundo ay manonood at mag-iisip kung gaano karaming mga bansa ang nakipagkaisa laban sa Israel ng sabay-sabay. Ngunit ipinahayag na ng Diyos sa atin na mangyayari ito. Ang tinatawag ng mundo na krisis, tinatawag ng langit na katuparan. Ang tinatawag ng mundo na kawalang tatag, tinatawag ng Diyos na tanda. Ngunit ito ay bahagi lamang ng makahulang hinaharap ng Iran. Dahil kahit na sinasabi sa atin ng Bibliya na ang Iran ay magiging bahagi ng isang alyansa sa huling panahon na sumasalungat sa Israel, ang Iran ay dating tinawag na Persya at ang pangalang iyon ay nanatili hanggang sa ika-20 siglo.
Ang Persya ay binanggit sa buong Bibliya, partikular sa mga propetiko at apokaliptic na mga sipi. Ito ay isang imperyo na may malaking impluensya at kapangyarihan na nangingibabaw sa malalawak na rehiyon ng kilalang mundo. Ang isa sa mga pinakakapansin-pansing pagpapakita ay nasa Daniel 10, kung saan ang isang espiritual na nilalang na inilarawan bilang prinsipe ng Persya ay lumaban sa anghel na ipinadala upang makipag-usap kay Daniel sa loob ng 1.1 araw. Ito ay pagkatapos lamang dumating ang arkanghel na si Michael upang tumulong na ang mensahero ay nakalusot. Sinasabi ng Daniel 10:13, "Ngunit ang prinsipe ng kaharian ng Persya ay lumaban sa akin ng 21 araw. Ngunit narito, si Michael, isa sa mga punong prinsipe, ay dumating upang tulungan ako at ako ay nanatili doon kasama ng mga hari ng Persya." Kung literal na kinuha ang talatang ito, ipinahihiwatig nito na ang mga makapangyarihang espiritual na nilalang ay may impluensya sa mga kaharian at rehiyon. Ang prinsipe ng Persya sa kontekstong ito ay malawak na binibigyang kahulugan ng mga biblikal na iskolar bilang isang nahulog na anghel, isang demonyong pamunuan na kumikilos sa likod ng mga eksena ng pisikal na Persian Empire. Ito ay nagtataas ng mahahalagang katanungan. Kung ang mga espiritual na kapangyarihan ay nakakaimpluwensya sa Persya, kung gayon ang mga katulad na puwersa ay maaaring gumana sa Iran ngayon. Ang parehong pamunuan na minsan ay lumaban sa mga layunin ng Diyos sa buong sinaunang imperyo ay nananatiling aktibo ngayon na nagsisikap na hadlangan ang mga plano ng Diyos sa pamamagitan ng modernong geopolitical na kaguluhan. Ito ay isang solemne na paalala na ang mga geopolitical na kaganapan ay kadalasang mga anino ng mga espiritual na katotohanan. Ang antagonismo ng Iran sa Israel, ginawa ng modernong Iran ang posisyon nito tungkol sa Israel na ganap na malinaw. Paulit-ulit, ang mga pinuno ng Iran ay nanawagan para sa pagkawasak ng Israel at tinanggihan ang karapatang umiral. Ang pag-unlad nito ng teknolohiyang nuklear ay nakabuo ng malalim na pag-aalala mula sa Israel, Estados Unidos, at karamihan sa internasyonal na komunidad.
Hindi lang kapangyarihang militar ang hinahanap ng Iran. Ito ay pangingibabaw. Naiisip nila ang isang gitnang silangan kung saan walang lugar ang Israel. Ang puot na ito ay higit pa sa politika. Mayroong espiritual na bahagi, isang sinaunang awayan na umaalingawngaw sa kasaysayan mula sa mga araw ng sinaunang Persya hanggang sa modernong Iran. Si Haman sa aklat ni Esther na nagtangkang lipulin ang mga Hudyo ay isa ring opisyal ng Persya. Ang espiritu sa likod ng Persya ay matagal nang nakatutok laban sa piniling bayan ng Diyos. Ang pagnanais na wasakin ang Israel ay hindi lamang ideolohikal, ito ay sataniko. Ito ang pagpapakita ng isang espiritual na agenda na naglalayong alisin ang mismong mga tao kung saan pinili ng Diyos na ihayag ang kanyang sarili. At hindi lang ito tungkol sa digmaan o politika. Ito ay tungkol sa isang espiritual na pamana. Matagal nang sinubukan ni Satanas na hadlangan ang plano ng Diyos sa pamamagitan ng Israel. Maging ito ay si Paraon sa Ehipto, si Haman sa Persya, si Antiochus Epiphanes sa Greece, o kahit si Herodes sa Roma, ang kaaway ay palaging gumagamit ng makalupang kapangyarihan upang subukang sirain ang lahi at mga pangako ng Diyos. Ngayon, ang Iran ay umaangkop sa makasaysayang pagpapatuloy na ito ng oposisyon. Ezekiel 38. Kung titingnan natin ang Iran sa propesya ng Bibliya, ang isa sa mga direktang koneksyon ay matatagpuan sa Ezekiel 38. Ang kabanatang ito ay naglalarawan ng isang koalisyon ng mga bansa na babangon sa mga huling araw upang salakayin ang Israel. Ang Persya ay nakalista sa mga bansang ito. Sinasabi ng Ezekiel 30:6, ang Persya, Cush at Put ay sasa kanila. Silang lahat ay may mga kalasag at helmet. Ang Gomer kasama ang lahat ng hukbo nito at ang Beth Togarma mula sa malayong hilaga kasama ang lahat ng hukbo nito. Maraming bansa ang kasama mo. Ang Persya, ang modernong panahong Iran, ay sasali sa hinaharap na koalisyon ng militar na pinamumunuan ni Gog, na pinaniniwalaan ng marami na kumakatawan sa isang pinuno o entity mula sa rehiyon ng modernong panahong Russia. Ang koalisyon na ito ay bababa sa Israel sa pagtatangkang lipulin ito. Gayunman, nilinaw ng Bibliya na ang Diyos mismo ang makikialam. Ang mga kaaway ng Israel ay matatalo hindi sa pamamagitan ng mga kamay ng tao, kundi sa pamamagitan ng banal na paghatol.
Gagamitin ng Diyos ang mga supernatural na pangyayari, mga lindol, kalituhan, graniso at apoy upang magdala ng tagumpay. Ito ay nagpapaalala sa atin na ang Diyos ng Israel ay hindi isang pasibong tagamasid. Siya ay isang tagapagtanggol, isang mandirigma at isang hukom. Kapag ang mga bansa ay dumating laban sa Israel sa mga huling araw, hindi lamang nila haharapin ang isang maliit na bansa sa gitnang silangan. Hamunin nila ang Diyos na gumawa ng langit at lupa. Ang Jeremias 49 ay naglalahad ng propesiya na partikular tungkol sa Elam, isang mahalagang rehiyon sa sinaunang Iran. Sa propesiya na ito, ang Diyos ay nagsasalita tungkol sa sakuna, pagkakalat, takot at banal na paghaharap. Ito ay isang imahe ng Diyos na nanginginig sa isang bansa hanggang sa kaibuturan nito. Walang pamahalaan, walang kapangyarihan, walang alyansa, at walang hukbo ang makatiis sa pakikipagkamay ng Panginoon. Kapag siya ay nagpasya na makitungo sa isang bansa, siya ay lubos na nakikitungo dito. Gayunpaman, kahit dito, ang kasaysayan ay nagbabago na ang Diyos lamang ang maaaring sumulat. Sapagkat bagaman ang Jeremias 49 ay nagsasalita ng paghatol, ito ay nagtatapos sa isang hindi inaasahang pangako. Hindi isinasara ng Diyos ang kabanata sa pagkawasak. Isinasara niya ito sa pamamagitan ng pagpapanumbalik. Sinabi niya sa Jeremiah 49:39, "Ngunit sa mga huling araw ay ibabalik ko ang mga kapalaran ng Elam." Ito ang dahilan kung bakit napakahiwaga ng propetikong tadhana ng Iran. Ito ay isang bansa na lumilitaw sa isang koalisyon laban sa Israel. Gayunpaman, nang maglaon, nangako ang Diyos na isasauli ito. Ito ay isang bansa na mayayanig sa pamamagitan ng banal na paghatol, ngunit isang araw ay makakaranas ng banal na awa. Ang hinaharap ng Iran ay hindi isang tuwid na linya ng pagkawasak. Ito ay isang kwento ng paghaharap na sinusundan ng pagtubos. Isang kwento ng kaguluhan na sinundan ng pagmulat. Isang kwento ng disiplina na sinundan ng biyaya. Ang Diyos lamang ang makakasulat ng ganoong kalalim at kabalintunaan na tadhana para sa isang bansa. At kapag napagmasdan mo kung ano ang nangyayari sa Iran ngayon, mararamdaman mo ang mga unang senyalis ng hulang iyon na nagsisimulang gumalaw. Sa kabila ng matinding pang-aapi at pag-uusig, sa kabila ng isang kapaligiran na tila pagalit sa Kristiyanismo, may isang kahanga-hangang nangyayari sa ilalim ng ibabaw.
Ang mga tao ay bumaling kay Hesus, tahimik, lihim, madamdamin. Nabubuo ang mga bahay simbahan. Ang mga panalangin ay tumataas. Umaalingawngaw ang papuri sa likod ng mga nakasarang pinto. Ang ebanghelyo ay kumakalat sa mga paraan na hindi mapipigilan ng gobyerno. Mayroong isang tahimik na muling pagkabuhay na nagaganap sa lupaing iyon. Isang muling pagkabuhay na hindi maipaliwanag ng mundo at hindi mapigilan ni Satanas. Ito ay bulong ng ipinangako ng Diyos noong unang panahon. Ibabalik ko ang kapalaran ng Elam. At ang Zacarias Partisan ay nagpapatunay sa hinaharap na ito. Pagkatapos ng mga huling labanan sa huling panahon, sinasabi ng Bibliya na ang mga bansang mabubuhay ay aakyat sa Jerusalem upang sambahin ng hari, ang Panginoon ng mga hukbo. Ang mga bansang minsang sumalungat sa Israel ay balang araw ay yuyuko sa harap ng Mesyas ng Israel. At kung ipinangako ng Diyos ang pagpapanumbalik sa Elam, ang Iran ay magiging isa sa mga bansang iyon balang araw. Ang mga tinig mula sa lupaing iyon ay sasali sa dakilang koro ng pagsamba sa palibot ng trono ni Hesukristo. Ano ang itinuturo sa atin ng makahulang tadhanang ito? Una, itinuturo nito sa atin na isinulat ng Diyos ang mga pambansang tadhana bago pa man magkaroon ng mga bansa. Sinabi ni Daniel na binabago ng Diyos ang mga panahon at panahon, nagtatag ng mga hari at nag-aalis ng mga hari at nagpasya sa pagtaas at pagbagsak ng mga imperyo. Hindi kinokontrol ng mga bansa ang kanilang kinabukasan. Ginagawa ng Diyos. Hindi mairedirect ng gobyerno ng Iran ang kapalaran nito. Hindi mapipigilan ng mga kapangyarihang pandaigdig ang papel nito bilang propeta. Lahat ng isinulat ng Diyos ay matutupad. Pangalawa, itinuturo nito sa atin na ang Diyos ay maawain kahit humatol siya. Ikatlo, ang kapalaran ng Iran ay nagtuturo sa atin na walang bansa at tao ang hindi kayang abutin ng biyaya ng Diyos. Kung maaaring kunin ng Diyos ang isang bansang nasangkot sa labanan sa katapusan ng panahon, hatulan ito, at pagkatapos ay ibalik ito sa parehong propesiya, kung gayon, ang Diyos ay maaaring ibalik ang sinuman. Maaaring ibalik ng Diyos ang isang alibughang anak. Maaaring ibalik ng Diyos ang isang backslider. Maaaring ibalik ng Diyos ang isang tao na nararamdamang napakalayo na nila. Maaaring ibalik ng Diyos ang isang taong nasiraan, nahihiya o hindi na kayang ayusin. Ang tadhana na isinulat ng Diyos sa Iran ay isang larawan ng tadhana na iniaalok ng Diyos sa bawat kaluluwa ng tao.
Maaari kang humarap sa paghatol para sa kasalanan, ngunit ang biyaya ay magagamit pa rin. Maaaring makaramdam ka ng panginginig, ngunit may plano pa rin ang Diyos. Ang mga ulap ng bagyo ay nagtitipon at ang mga piraso ay nahuhulog sa lugar. Ano ang dapat gawin ng mga Kristiyano dahil sa mga pangyayaring ito? Ano ang dapat nating maging tugon bilang mga mananampalataya? Isa, magbantay at manalangin. Inutusan tayo ni Hesus na magbantay at manalangin upang tayo ay mabilang na karapat-dapat na makatakas sa lahat ng darating. Ang mga palatandaan ay naglalahad sa ating harapan. Dapat tayong manatiling alerto sa espiritual. Nangangahulugan ito na nasa salita ng Diyos araw-araw, hinahanap ang Panginoon sa panalangin at humihingi ng karunungan at pag-unawa. Ang aming mga lampara ay dapat na puno ng langis. Hindi natin kayang bayaran ang espiritual na kawalang interes. Ito ang panahon para magpatuloy at hanapin ang Diyos ng buong puso. Dalawa, ibahagi ang ebanghelyo ng madalian. Ang mga pangyayaring ito ay isang trumpeta na tumutunog sa mundo. Maikli lang ang oras. Dapat nating abutin ang mga nawawala ng mensahe ng kaligtasan. Si Hesus lamang ang makapagliligtas. Sa pamamagitan lamang niya, makakatakas ang sinuman sa darating. Huwag maghintay para sa perpektong sandali upang ibahagi ang iyong pananampalataya. Ang oras na ngayon. Gamitin ang iyong boses, ang iyong plataporma, ang iyong patotoo. Ang mga tao ay naghahanap ng pag-asa at dala namin ang sagot. Tatlo, pag-unawa sa mga panahon. Naunawaan ng mga anak ni Isakar ang mga panahon at alam kung ano ang dapat gawin ng Israel. Dapat tayong maging katulad nila, maunawain, nakaugat sa banal na kasulatan at alam ang propetikong timeline. Hindi sapat ang pagdalo sa simbahan. Dapat nating pag-aralan ang propesiya at maunawaan ang kalendaryo ng Diyos. Dapat tayong maging mga taong may pang-unawa. Ang kamangmangan ay hindi na isang opsyon. Ang oras ay nangangailangan ng karunungan, kalinawan at karunungan sa Bibliya. Apat, huwag kang matakot. Ang takot ay hindi nagmumula sa Diyos. Hindi niya tayo binigyan ng espiritu ng takot, kundi ng kapangyarihan, pag-ibig at pagpipigil sa sarili. Kahit na ang mga digmaan at alingawngaw ay kumakalat, ang ating mga mata ay dapat manatiling nakatutok kay Hesus. Ang ating kapayapaan ay hindi batay sa mga pangyayari, ngunit sa prinsipe ng kapayapaan. Hayaang magpanik ang mundo, hayaang manatili ang simbahan sa pananampalataya.
Mayroon tayong pag-asa na lumalampas sa pagyanig. Hindi tayo mamamayan ng mundong ito. Kami ay mga pilgrims na dumadaan. Ang tanong ay hindi na kung ang Iran, Persia ay gaganap ng isang mahalagang papel sa huling panahon. Kinumpirma na iyon ng kasulatan. Ang tanong ngayon ay kung gaano tayo kalapit sa mga makahulang pangyayaring ito na natutupad.